I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Sobrang cute talaga ng ating Belinda. Lalong-lalo pa nga at nagustuhan ng ating Donny Pangilinan ang ugali nito dahil sobrang bait talaga ng ating Belle Mariano. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin. Ang isang post nga na kung saan ay sobrang sweet talaga ng ating Belle. Narito nga guys ang video. Marami nga talaga nabibighani sa angking kabaitan ng ating Belinda na kung saan umani nga agad ito ng maraming komento. At ayon nga rito, too cute, she really loves kids and likewise kids love her. I can't. She still looks like the young Belinda. Ganda-ganda, ang sweet, ang gentle, ang demure. Nasa iyo na talaga lahat, bebe. Kaya vote na guys, dahil sobrang cutie nga rito ng ating Belinda. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Alam naman natin na sobra talaga nabighani ang ating Donny Pangilinan sa kanyang Belle dahil nga rin dito. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update.